<laughs> oh, ikwan. Nagkwan. Naghiram daw ko. You okay. are a stranger. Saba. Sa? Sa ito nga. Langa Ha? Manghiram ka, Og? Lang, dang, nam. Langa. Ma, mong sana ma? Langgana? Langgana? Ang sa? Langgana. Langgana. Say <laughs> so, it again. Say it again. I love it. So cute. Say it again. There you go. Plaganam. So, maayong gabiin. Nandito si Inday kay guys. No. Manghuram siya, Og. Uh, <laughs> Palaga. <laughs> Palagana. Palagana. Maglaba si mama ni Mo? Mm. Maglaba? <coughs> Kumana kaglaba gabiin, ino Yes, pa. Kumana. So, karoon ni mong mama na po daw maglaba Yes. Nanihapo na mo. Basa ka? Oh, dili magkabasa. Nanihapo na mo? Yes pa. Ah, okay. Sige. Thank you. you. Nadito blanggana sa washing area. Thank you. Opo.